Hindi ka pwede maghintay na may magbago. Ikaw mismo yung kailangan magbago, hindi yung mundo. Morning! Hi guys! Ako si Rom. Hindi niyo pa ako kilala. Isa akong 17-year-old na student that's trying to improve his life. So kakagising ko lang po. And una kong gagawin, maliligo muna ako. Ano? So Saturday ngayon, which is yung rest day ko. So ang gagawin ko po muna is mag-e-edit. Mag-e-edit ng marami. I have 4 videos to edit. And bago yon, sabi ko nga, ligo muna, kape muna. So yun na lang guys, no? It's ligo time! Hey guys, nakaligo na ako, no? And mag-usap muna tayo, no? Topic natin. Topic para pag-usapan ay, walang mangyayari kung di ka gagalaw. Walang magbabago kung di ka magbabago. Easy, di ba? It's a rule. It's a rule na walang mangyayari kung di ka gagalaw. Okay, let's explain. Siguro simple lang naman intindihin, ano? Na hindi ka pwede maghintay na may mangyari. Hindi ka pwede maghintay na may magbago. Ikaw mismo yung kailangan magbago, hindi yung mundo. Hindi ka pwede maghintay para maging ready to do something. Hindi mo pwedeng sabihin na, ay, hindi pa ako handa para gawin to. Ay, sa tingin ko hindi pa sapat. Kailangan mong mag-act kasi walang magbabago. Forever kang hindi magiging handa. Forever, no? Hindi magbabago yun. Kasi hindi mo binabago yung sarili mo. Kailangan baguhin mo muna yung sarili mo bago magbago yung nasa around mo, no? Hindi ka pwedeng mag-wait para sa perfect opportunity before you act because the perfect opportunity never happens. Do it before you're ready. Act before the right moment. Just try. Just try anything. Just act. Para magbago yung nasa paligid mo. If you act before you're ready, if you act before the perfect opportunity, the world around you changes. More opportunities. It seems like it's getting better, no? Not because the world changed, because you changed. It's within, no? Hindi ka pwede mag-act waiting for the right moment. Kailangan unahan mo. Walang magbabago kung di ka magbabago. Lagi mong tandaan yan. Nothing changes if nothing changes. Easy. Easy rule. Madali lang sundan. So, kailangan, bago mo pa man ma-feel na ready ka na, act. And it's simple. Hindi ko na kailangan i-elaborate. Napakadali. Ganun lang. Hindi pwede tatamad-tamad ka lang na, Ay, mamaya na ako mag-edit, parang medyo pagod pa ako ngayon. Tapos mamaya kinalaunan, lalo ako napagod, baka bukas ko na lang i-edit to. Hindi pwede yun. Kasi hindi dadating yung perfect opportunity. Laging may nasa daanan mo. Laging may nakaharang. Ngayon, nasa sayo na kung tatalunan mo yung harang na yun. Hindi pwede maghihintay ka dito para umalis yung harang baka bago ka makadaan. No? Hindi pwede. Make a way para makatalon ka dun. Gumawa ka hagdan. Akyatan mo. Basta, gawa ka ng paraan. Hindi pwede maghihintay ka lang. Nothing changes if nothing changes. Act before you're ready. Yun lang po. Kakape na ako, no? By the way, pupunta siguro ako sa Saragosa saglit kasi kukunin ko yung charger ko na iwan ko sa bahay ng girlfriend ko, no? Punta muna ako dun saglit pagkatapos ko magkape, and then pagbalik ko, edit na tayo. So, see you guys!
But that's not what it is. Here's another picture of what it could be, but I don't know, I haven't seen it. Whatever it is, I'm not gonna feed it. Or maybe I will feed it because the game is inevitably gonna push me towards feeding it.
Hi guys, tapos ako magkape, no? And ang gagawin ko is kukunin ko yung charger ko sa jowa ko. Pero ngayon, baka hindi ko ma-film yung papunta ako dun kasi 4% na lang ako, no? <laughs> Wala na akong charge. So, kunin ko yung charger ko, uwi ako and then edit na, no? After ko mag-edit, magsisimba ako, no? After simba, school works. So, papakita ko naman lahat yun. See you na lang guys mamaya. Bye! Hi guys, nakuha ko na yung charger. Sorry hindi ko na video yung pagpunta ko doon, ano? Or yung pag-uwi ko. Kasi nga, nalobat na ako. <laughs> 4% na lang kasi. So, kakain na muna ako. And then, diretso edit, no? And then, pagkatapos mag-edit, diretso simba. See you na lang mamaya pag mag-edit na ako. Bye! Hi guys! So, gumawa muna ako ng activity ng PT pala, no? So, i-check na natin sa to-do list yung PT in COM1. Yan. So, yun muna yung ginawa ko, no? And marami pa akong gagawin. Dagdag ko dito yung activities sa Google Classroom. Tapos, PT sa CL, no? Na mag-i-interview daw. So, medyo marami. Pero yung iba dito, yung deadline is bukas pa naman. So, marami pa akong time. Magsisimba na rin ako, ano? Gagayak na rin ako kasi 4:10 na. And after ko magsimba, pagbalik ko dito, gawa, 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 no? So, see you guys! Mamaya na lang pag gagayak na ako. Bye!
Hi guys! So, tapos na ano, medyo mahaba. And oras natin ay 4:54, so gagayak na ako. See you na lang pag nakaligo na ako. Wow! Hi guys, nakagayak na ako. Ito yung mga dadaling ko. Alba, tapos yung mga rosary, ano. Papabless ko yung rosary dito na ginawa namin bilang project. Pagbalik ko, i-edit na ako kasi di ako napag-edit kasi gumawa ng PT, no? So, edit, and then everything else, no? Na nasa to-do list ko ngayon. So, bye guys! See you na lang mamaya pagbalik ko, no? Hi guys! Nakauwi na ako. Now, it's time to continue my schoolworks, ano? Ang uunahin ko muna ay schoolworks dahil baka may mga deadline akong di ma-meet, ano? So, pagkatapos ng schoolworks, tsaka pa lang ako mag-e-edit, no? So, marami akong time bukas, tsaka ngayon, no? So, bukas may gagawin din ako isang PT, interview naman yon. And then today, gagawin ko lang yung mga PT na naka-assign, ano? See you na lang guys pagkatapos ng PT na to. And then after nun, actually, gagawa pa ako ng mga activities, ano? So baka i-film ko yun, ano? So see you na lang guys mamaya pag gumagawa na ako. Bye-bye! Hi guys! So, tapos na ako sa PT, ano? Yan. So, ang gagawin ko ngayon is mga activities sa Google Classroom. So, Google Classroom is all online. So, sa PC ko siya gagawin. So, papakita ko na lang sa inyo yung pagcha-chat GPT ko. Alright. Hi guys! Something big came up, ano? May PT ako na gagawin ko dapat tomorrow. Tomorrow yung time ko para gawin siya. Pero tomorrow yung naging deadline. So, kailangan ko na siyang gawin right now. So, yung PT po na yun is i-interviewin ko si Kuya. And na-interview ko na si Kuya. Nakagawa na ako ng lahat ng footage. Ang gagawin ko na lang is i-edit, ano? So, tapos na ako sa mga gagawin ko sa Google Classroom. Ang gagawin ko na lang po today is i-edit yung PT na yon and i-edit yung mga vlogs ko, no? See you na lang guys mamaya pag nag-edit na ako. For now, i-upload ko muna yung mga files to Google Drive. Bye guys! Hi guys! So, as you can see, tapos na po ako mag-edit ng interview namin ni Kuya. Na-upload ko na siya dito sa PT namin, sa upload ng PT, ano? So, ang gagawin ko na lang po is i-edit yung mismong vlog ko. And yun lang, no? So, currently, nagpapahinga muna ako kasi kakatapos ko lang dito. And I'm watching boxing, you know? So, see you na lang guys mamaya pag mag-edit na ako ng vlogs ko. Bye-bye! Hi guys! Tapos na ako mag-edit and I'm very proud today, ano? Marami akong nagawa, marami akong na-finish. Huwag ka dyan. And matutulog na ako, no? Dito ako natatapusin yung video. I think this is a good way to end it. Pagka, ano, bago matulog, babasa akong Bible. So, what a good day, ano? Dami ko nagawa. Dami ako na-finish na schoolworks. Madami ako na-finish na Ano ba? Ano ba? Ano ba na-finish ko? Ano ba na-finish ko? Video. So, may mga video pa ako syempre na hindi ko pa na-edit. Pero tutuloy ko yon bukas. Ano? Kasi bukas, full on free time lang talaga. Walang istorbo, walang kahit ano. Nonood ako ng laban ni Pacquiao tsaka ni Barrios. Pero other than that, wala masyadong gagawin. Edit lang, gym, syempre. And yeah, yun ano. So, maraming salamat sa panonood as always. And I'll see you guys tomorrow. Bye!